Hoy! Hoy! Diyan! Gumalaw.
Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kanteros? Yun, Ghost Hunter eighteen po na muling nagbabalik. So ngayong gabi na to, bibisita muna tayo kay kaibigang uh, Ramson. So huwag kayong mainip, no? At saka huwag kayong uh, mag-alala. Uh, darating din tayo dyan na pupuntahan natin or iligtas natin, no, ang kalagayan ni Raul. So sa lahat ng nagtatanong dyan, uh, hindi, hindi ko rin po yan masasagot, no? So abangan lang po natin, no? So ngayon bibisita muna ako dito kasi yung huli kong punta dito eh nakapag ano ako na babalik ako. So ngayon uh, na busy lang tayo. So ngayon uh, babalikan ko po, no? So bago tayo magsisimula, no, uh, ito uh, medyo marami-rami itong i-shoutout natin ngayon. Lahat ito, wow, lahat ito ay ano, uh, nagko-comment doon sa upload nating video. So yun, shoutout kay Ma'am Liz Queen, no? Uh, kay Mundiar, Insan Chloe Marie, shoutout din. At saka shoutout din kay ano, kay Ate Isabel Magtulis, no? Yan, shoutout. Ate Rebecca Yang, Ate Maria Haya, uh, Ma'am Almira Mangkot, at saka si Ma'am Arlene, no? Uh, eh, Bagapuro, no? Shoutout din po. Makita ko ba? Makita kaya yung mukha ko dito? So, ayun. At saka sa lahat ng sa lahat ng ano, uh, admin ko, Ma'am Hads Benigno, uh, Sir John Santos, Tolden Granada, Ma'am Gaines Emiliano, uh, Bibi Fulido, uh, Ma'am Regine Bisinisa, uh, Ma'am Zaira O, uh, si ano, si yun, ah, uh, wow. Ma'am ano, Ma'am Rima, shoutout din po. So yun. Ito po sa comment po ito, no. Lahat na nagko-comment doon sa apat na video yata yun or tatlo, no. Ah, uh, ito po yung ano, si ano, si ay, tapos na pala ito, si Ma'am Bibi Fulido, yun. Uh, shoutout po kayo, no? Ay, kayod. Mary Glenn Dumalag, no, shoutout po. Maria Teresa, Malin Lafida, uh, Imelda Albao, uh, Jackie Ong, uh, Gina Santos, uh, Lealyn uh, Finita, Eileen Adarmi, Vicente Clemenza, Julie Soyo, Edith Javier, User A uh, Y H, uh, yun, uh, wala kasing pangalan. So kung sino yung nag-comment na hindi ko na shoutout o hindi ko nabanggit, ibig sabihin ito yung user. Uh, Ming Tanaka, Jing Siriaco, uh, Malin Kokchin, Alicia Manja, Tere Rujo, Alma Tiniklan Garcia, Maricar Mertolin Yugo, user din, no? Dalawang user to. Uh, Kyle Angel, uh, Lurita Ann, Lisa Feliciano, Jing Rosales, uh, Josefa Gusto, uh, Jocelyn Fernandez, Vivian Baula, Luisa Serrano, Cristina Bakiran, Priscilleta Basta, Juan Bayan, Salvacion Bakak, Salumida Kabanan, Anika Cabrera, Moonlight Rider, Rosemary, uh, Rose Matias, ayun. At saka kung uh, Ma'am Carmelita Arquisa, no? So siguro sa ano, hindi ko na banggit no na ano na anim, ah, Monica Morales, Monica Remosura, yun, at saka si Ma'am Jenny Luz Guno, no? Sa lahat sa lahat ng supporters natin, mega love shoutout po sa iyo, sa inyong lahat, no? So ngayon, bibisita muna tayo, no? Makigmaritisan muna tayo sa kaibigan natin si Ramson. Bibisitahin muna tayo, pero ah, muna natin, pero yun. Wow, kanina pa lang dito ako, may napapansin ako, no? Yun, may ano, may napapansin ako. Saka may nahagip ako kanina, nakita ko isang bata, no? So baka kaibigan lang po din ni Ramson, so tanungin natin mamaya. So yun, ah, ngayong gabi na to, samahan niyo po akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So yun mga ka-hunter, kanina kasi may na ano, may nakita ako, pero nakapokus lang po ako sa pag-i-intro. Alam naman po natin na mapagbiro yung kaibigan natin, so la, binabaliwala ko lang. Ah. So yun, patuloy tayo. Yun, may ano pa dito. Yun, may ano ito. May kaunting yapak. Wow. Papunta siya sa itaas kanina habang nag-i-intro ako. Pero hindi naman yun si kaibigang Ramson. Nakakasiguro po talaga ako. <clears throat> Yun. La. Oh. Oh. Hala. La. Yun oh. Hindi kayo biniro tayo dito. Huh? Narinig yun. Parang may boses bata ba? Tapos may history pala itong creek na ito noon, no? Na hindi ko nasabi. Naalala ko lang nung palagi akong pumupunta dito na medyo may kakaiba talaga.
Wow. Yun na. May kakaiba talaga. Parang pinagpawis. Wala. Wala. Yun ang narinig nyo. Mga sigawan ng bata. Wow. Wala. Ay. Sayang hindi nakip ng kamera natin. Hindi ko naabutan. Oh my goodness. Nakalimutan ko. Biyernes pala ngayon. Friday pala ngayon o kaya yun. Wala. Yun. Dahan-dahan tayo. Tabi, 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 tabi. Wala. Wow. Yun o. Manahimik lang muna tayo. Pakinggan natin ang paligid. Wow. Yun o. Parang may narinig din akong tugtog na hindi ko maintindihan kung anong klaseng. Wow. Narinig niyo ba yun? Sana, sana. Sana maririnig sa kamera natin ang boses ng mga bata. Wow, kanina kasi may nakita ako. Oh. Pero, nandito tayo sa kay Ramson. So, patuloy tayo. Lala. Wow. Kaibigan Ramson. Wow. Pala na. Ah. Yan. Ah. Nandito na tayo. Pero may kakaiba talaga dito. Bakit naging ganito yun dito?
Kaibigan Ramson? Kaibigan Ramson? Nandito ka ba? Wow, parang tahimik yung paligid mga ka-hunter. May tugtog talaga ako narinig ko. Diyan natin huli nakita yung ano, naglalaro yung mga kasama ni kaibigang Ramson. Pero ngayon nandito tayo, parang may kakaiba talaga at saka yun, parang iba yung nararamdaman ko at iba yung nandito mga ka-hunter. Kaibigan Ramson? Kaibigan? Wow. Bahala na. Ilagay ko lang ito dito. May dala kasi ako yun. Yun. Tabi, tabi, tabi. Kaibigan, ah, uh, may dala ako dito. Yun. Ah. Okay. Diyan lang yan. Hmm. Tapos may ano tayo. May syuktong tayong dala. No? Ah. So yun, ah, magandang gabi po, ano, kaibigang Ramson, no? Ah, bakit ganito yung aura ng ano, ah, kaharian ninyo? Parang wow. Wow, la. Parang may kakaiba. At saka parang marami ako napansin kanina na hindi ko napansin noon. Ano bang nangyari dito, kaibigang Ramson? Yun. May mga boses talaga ng bata. Wow. La. Wow. Wala. Ano bang problema mo? Ha? Wow. Wow. Yan. Narinig yung mga kanter. Wala daw gana si kaibigang Ramson kasi may problema daw siya. Kaibigang Ramson, no? Ah, pasensya na po talaga na wala ako sa focus kasi ang daming nagpaparamdam dito ngayon. Kaya nanibago ako. Kaibigan Ramson.
Oh my goodness. Bakit pinaligiran ka na dito? Bakit binabantayan ka? Ano ba yung anong problema? Kaibigan Ramson, pwede mo pang isabi sa akin? Wow. Ah, sige, sige, sige. So yun kaibigan, ah, kaibigan Ramson, ah, ito. So yun mga ka-hunter. Mahirapan ako dito kasi naghahawak pa ako ng ano, flashlight, no. So ang sabi ni kaibigan Ramson, hindi kasi ito ma-stand to ano to kasi dito puro bato, no? Bato, tapos yung ano natin, yung pang-ugsok natin, hindi maugsok ito kasi bato. So ang sabi ni kaibigan Ramson, ah, subukan daw niyang iinom, no? Tingnan niya. Huy! Wow! Oh! Ayun. Wow! Kaibigan Ramson, ano yan? Ha? Di, gusto kong puntahan. Sige, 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 sige. Sino? Pinigilan ako ni kaibigan Ramson. Gusto sanang puntahan. So ito, ilagay ko lang to, no? Dito kaibigan Ramson, no? Sige, uh, para mawala yung problema mo kasi mag-usap tayo, no? Yun, no? Eh, ikaw na po yung ano dyan. Bahala dyan. Yun. Ah! Subukan daw niya daw. So yun na po. Ikaw na po ano, ah, uh, bahala dyan. Yun, oh, dami nagpaparamdam. Ah. Dito, kaibigan Ramson. Wala talaga sa kondisyon yung kaibigan natin, no? Kaya yun. Ah! Kasi marami din akong napapansin dito, no? Pasensya kayo, medyo magalaw talaga yung camera ko. Pati ako talaga is nataranta din, no? Ah. Ah, medyo hindi natapad to, no? So kaibigan, no? Ah, yan na po, ikaw na po yung bahala dyan, no? Yan. Wow. Unti-unting naubos, no? Buti kaibigan Ramson, no? Ah, uminom ka kahit na. Wow.
Yun. Hoy! Hoy! Yun! Gumalaw. Grabe dito. Kahit nasa harap tayo ni kaibigang Ramson, ang daming nagpaparamdam. Yun, yun. Unti-unting nauubos mga kanter. Yun, yun. Kung kaunti-kaunti na lang yung natira. Yan. Tapos bumubukal pa siya. Dagdagan natin, oh. Yan. Kasi para mawala yung problema, ano kaya yung problema ng kaibigan natin, no? Ngayon lang, uh, ngayon lang to na naging tahimik talaga siya, no? Kaya ayun. Tapos ang daming nagpaparamdam dito. Kaibigan Ramson, ah, ano pong problema mo po? No, pwede po bang ano? Makimarites, no? Ah, ano pong problema, kaibigan Ramson? Ah? May ano? May nagustuhan kang isang babae, pero bakit nagka-problema? Normal naman siguro niyan, di ba? Na uh, magkagusto. Huy! Tura! Bakit maraming umaligi dito, kaibigan Ramson? Oh my goodness, nalasing sa kaibigan Ramson. Parang sinisidok-sidok na at saka yun. Marami daw umaaligi dito. No? Parang ano dito, magaganap dito, may digmaan na mangyari dito. No, sa pag-ibig ni kaibigan Ramson. So ano yung ano, magiging solusyon natin dyan, kaibigan Ramson? Wow.